Love-love nanay ang kanyang mga junakis, mga alaga niya. Ito yung mga junakis ni nanay. Mga babies. <laughs> Si Tamtam. Hello, Tamtam. Hello. Yung mga alaga ni nanay. Ah, mga Shih Tzu na. Mga so cute, cute, cute. <laughs> Yung paglaro. Dami nilang ano eh. Pinapahigaan nanay yung mga lapat dyan, oh. Ano? Dito si Tamtam, wala na siyang ano, si Kikay kinuha na. May new fur parent na si Kikay. Yung babae na itim last time. <laughs> Ito naman si Ace, yung ama nila. Ace! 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 Ano na, Tamtam man? Tamtam! Tamtam! Si Tamtam. Yan si Snow. Buntis na naman si Snow. Laki ng tiyan niya, oh. Anak na siguro yan. Nguto si nanay. <laughs> Mga alaga ni nanay na mga junakis niya. Mga cutie pie, Shih Tzu niya. Oh, hindi niya. Ako na kamot. Ay! Ay, jump, jump si Tamtam, ah. <laughs> Si Ace di lapat, oh. <laughs> Ay, mahilig kasi maglaro ito si Tamtam, oh. <laughs> Mag-ano na sila, Nay? Mag 8 months o 7 months? Ma 8 months? Ma 7 months?
Nag-7 na na sila.
Nag-7 na? Sang sano? Mahilig kasi maglaro ito si Tamtam, oh. Ayun, dito pa si Kikay. Ay! Yung maglaro ng maglaro. Ano naman? Oh, sleep na. Ay! Hi, Snow! Hi, Snow! Ito yung mama nila. Mama nila Tamtam at Kikay. Pangatlong anak. Snow at ni Ace. Mag-ama puro itim. Pila ni gani sila, Nay, ni Tamtam? Apat sila ni Tamtam. Si Tamtam ito, si Kikay, yung babaeng itim na Shih Tzu. Tapos si Bibong, itim din. Kinuha ni Toto Sit.
Atong sa, yung sa isa, may new fur parent na din yung una. Unang kinuha dito. Ano yun? Puti na may brown. Ganda. Lalaki din yun na eh, no? Lalaki. Si Nolan daw ang pangalan dun eh. Vlogger din ang nakakuha. Vlogger ang nakabili kay Tamtam. New fur parent niya. Ay, Tamtam, Nolan. Puti siya na may brown. Tatlong itim at isang ano, lima tanin na, no? Isang brown, namatay yung brown ng baby pa. Yan, mag-alaga si nanay. Oh. With matching, ano pa yan? Kung free time, matching kuto-kuto. Kuha ng kuto. <laughs> Hi, Snow! Hi, Snow! Last naya pa si Snow. Yung nanay nila. Pila ni si ano, nay?
Tatlo?
Tatlo? Tatlo. 3 years na? 3 years old na si Snow. How about si Ace?
Apat na.
Yung ama nila, yung apat, 4 years old. Is 7 years old, 7 months old. <laughs> Ang bait nito si Snow Bells. Kanilang fur parents si Nanay. Later, mamaya, kain time na. Kain time na mamaya sila. Pag free time dito lang sa may balkon. Nakuhaan nanay ng mga kuto. Hindi mo kasi maano, may mga ano sila eh, may mga kuto talaga. No? Ganda nitong si ano, oh, si Snow. Cute, cute, eh, Snow. <laughs> Maya, kain na sila. Yun. Yan, si Ace Lapatis, yung ama, si Snow, yung mama nila, at si Tamtam na lang ang naiwan dito na anak nila. Parang malaki pa si Tamtam sa kay ano, Ace. Sa ama niya. Tamtam, oh, Tamtam, oh, Tamtam, oh, Tamtam. Cute, cute. Ah, basta i-ano mo. <laughs> <laughs> Dance, dance, cha-cha-cha. La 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 la, cha-cha-cha. La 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 la, cha-cha-cha. La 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 la, cha-cha-cha. <laughs> Nagda-dance si, ano, si Tamtam, oh. Yung ginawa niyo sa, ano, sa mesa, oh. Hmm? Yung ginawa niyo sa mesa, Tamtam, ha? Kayong dalawa ni Kikay. Pahid-pahid na si nanay, oh. Pahid-pahid na si nanay sa mga ihi at ano nila. Mga tae. Nilagyan na nila ng tubig na may ano, may Zonrox. Pahid-pahid. May mga trapo talaga dito, oh, kasi pinapahigaan yung nanay. At kung ano na, madumi na labhan. Minsan yan, oh, yung laro lang nila. Sige, laro kayo dyan. <laughs> Ang mag-ama. Malaki pa si ano, malaki pa yung anak sa ano, sa ama. Black. Sige. So, Snow naman parang ayaw gumalaw, no? Kasi malaki na ang tiyan niya. Malaki na ang tummy ni Snow. May baby sa loob. Buntis na naman si Snow. Pang-apat na yan. Hi, Snow. Hi, Snow. Doon na si Tamtam at saka si ano, si Ace, oh, nagbabanding. Nanay. Maya, mag-ano na yan, mag-prepare ng pagkain. Jump si Tamtam. Tamtam! Tamtam! Wala pa. Hindi pa ready ang food. Hello! Ayan, dito lang sila sa may balkon. Dito lang sila minsan pinapatulog ni nanay sa gabi. Hindi na ano, pinapasok sa loob ng bahay. Hindi na. May cage doon sila sa ano, sa dulo, sa may kusina. Minsan di na pinapasok nanay doon sa cage. Dito na lang. Especially kapag mainit ang panahon. Snow. Ito na lang si Snow ang, oh, nakakat nails ka na pala, Snow, oh. Na ano na pala, naputulan na yung, naputol na yung, pinutol na yung ano, kuko ni mami nyo.
<laughs> Nagre-ready na yun ang fur mommy nyo. Ready na sa inyong pagkain kasi ano na eh, magfo-4 na ng hapon. Dito lang sila, nagtutulog, nagre-relax sa may balkon. Lawak-lawak naman itong ano, balkon, malapad-lapad. Kaya dito na lang stay. Stay put. Alam nila kapag eating time na kaya kasi minsan dito nagbabantay yan. Kaya lagyan talaga dito ng, ayan, para hindi sila makapasok. Oh, itim na nga yan eh. Cute, cute ang snake is na. Cute, cute is na. Oh, Tamtam, ano ito? <laughs> Tamtam! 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 Jig, Tamtam! Ay, ay, tsinelas. Hilig nila maglaro ng ganito, oh. <laughs> Si ano, si Snow, gusto rin maglaro kaso <laughs> bigat ng tummy, bigat ng tiyan niya. Go, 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 walk. Ay, run, run. <laughs> Mahilig sila maglaro itong ano, mag-ama. Mahilig maglaro. Tapos Tamtam, wala pang new fur parent. Nahanapan pa. Mostly kapag ano, ganito, mga Shih Tzu, mostly babae ang ano, ang inuunang bilhin. Ha? Ay, galit na. Wala man. <laughs> Nagalit na. No! Nagalit na. Na! Uy! Di, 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 di. Uy! <laughs> Tigsi, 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 tigsi. Yay, yay, yay. Huwag ka mang-away, Tamtam. <laughs> Ay, nako. Love na talaga nila yung mag-ano, oh. <laughs> Hindi, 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 hindi. <laughs> Yan lang, ganito maglaro, oh. Okay na, okay na, okay na, tama na. Oh. <laughs> Hindi naman si ano, si Snow.
Ups! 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 Uy! Mas nanay. Oh. <laughs> Ano? Tamtam. <laughs> So gusto niyo. Oh. Oo. Ano naman? <laughs> Si nanay lumakad oh. Nanay. Oh, ito lang yung mami, oh. Yung mami niyo, nandun na sa labas. Maya pa daw kayo pagkainin, oh. Tama na. Oh, umalis na si ano. Ay, <laughs> si Ace. Okay.